Meet my house on wheels in the making. Naghanap ako ng van online at sa kabutihang palad ay nakahanap naman ako, at nung nagkasundo kami ng seller ay dali-dali akong lumipad patungong Perth para kunin yung unit. At the same time, while andun naman na ako ay bumili na rin ako ng mga materyales na gagamitin ko para sa van build. Bumili na rin ako ng mga insulation at ano pang mga bagay na alam ko mahirapan akong bilhin dito sa Port Hedland. Doon ko na rin binili yung mga pang-flooring tsaka pang-walling. At yun, nung kami pabalik na papuntang dito sa Port Hedland, sa kasamaang palad ay biglang tumirik yung van. 50 kilometers away from Perth, ay bigla na lang nag-slide na yung clutch at nagsimula <laughs> nang masunog yung clutch. So wala akong magawa kundi ipilit na itabi ang sakyan at sa kabutihang palad ay doon kami na malapit kami sa isang gasolinahan at doon ako muna pumarada at tumawag ako ng tow truck para ibalik yung truck sa Perth kasi yun nga, sunog na yung clutch at hindi ko na, <laughs> sa layo ng biyahe na yun, mukhang hindi ko na ito maibabalik. Buti na lang kasama ko ang sila Kuya Jesse nung time na yon at may balak kami sana mag-convoy pabalik ng Port Hedland. At yun nga, at nantay na lang namin yung, since hindi nga makakabalik, nantay na lang namin yung tow truck at binalik na lang namin papunta ng Perth at sumabay na lang ako sa kanila. Sumakay na lang ako sa sasakyan nila pabalik ng Port Hedland. So yun, medyo malayo yung biyahe. Buti na lang at naging matyaga sila Kuya Jesse na antayin ako at naging pasensyoso sa paghantay kasi masyadong malayo talaga yung Perth papunta sa Port Hedland. So since hindi ko na nga siya madidrive papunta rito sa Port Hedland ay at hindi ko rin pala siya magagawa ron sa Perth dahil sa layo, ay naisipan ko na lang na isakay yung van sa isang car carrier upang dito ko na lang siya ayusin, at habang nag-aantay ay bumili na rin ako ng pyesa online para sakto yung dumating ay agaran ko nang binaba yung transmission at pinalitan ko na yung clutch. Now, patapos kong mag-test na okay na lahat, ay sinimulan ko na mag-layout ng van. Pinlano kung asan ko ilalagay yung kitchen, yung toilet, saka yung bed para mas madali na yung ibang bagay na gagawin. So gamit yung mga nabili kong materyales sa Perth, yung insulation, pati yung wood flooring o laminated flooring na tinatawag nila, yung click-clock ang tinatawag nila, na nabili ko lang siya ng $50. Pero ang sukat niya is almost 22 square meter na cover na lahat yung van, pati yung both side, yung ceiling, pati yung flooring na yun ang gamit. So mas nakatipid ako sa halagang $50 lang ay meron na akong 22 square meter na laminated flooring. Yun yung ginamit ko pang flooring. Pero bago ko nilagay yung flooring ay naglagay muna ako ng plywood. So mga 5 mm na plywood ata itong ginamit ko rito. And then up sa ilalim nun, meron pa akong mga ginamit na kahoy para sa framing. At bago ko nilagay yung plywood ay naglagay rin ako ng insulation sa ilalim ng plywood kasama dun sa framing na kahoy. Ganoon din ang ginawa ko sa wall. At habang iniunti-unti ko yung mga inner side and pinaplano ko na rin kung asan ko na ilalagay yung ibang mga butas or yung pagdadaanan ng mga electrical wiring, pati yung sa plumbing. So pinaplan na dapat maplano na yun siya para mas madali na yung execution ng iba pang mga component ng van. So wala akong literal na ano rito, parang drawing sa papel lang yung plano ko nito. Pero yun nga, at yun, makikita nyo naman na yung bubong ko ngayon ay nilagyan ko ng what you call this, exhaust fan, gamit yung Max Air fan na common na ginagamit sa mga RV. At yun, malakas siya mag-blow. So nagbutas na ako ng bubong para doon sa ceiling fan or sa exhaust fan na tinatawag. At naglagay na ako ng LED. Yun, makikita nyo yung mga ginamit ko mga insulation, pati yung kahoy para dun sa framing ng laminated flooring na ginamit ko. Yan siya, yung ganyan yung ginawa ko para mas kontrolado. This time naman makikita nyo yung nilalagyan ko ng tint yung salamin sa likod para hindi halata na may kahoy yung likod. Kasi after dyan, after ko lagyan ng tint, ay lalagyan ko rin siya ng plywood para mas stealth ang dating. So hindi kita kung anong nasa loob or hindi halata kung anong meron sa loob. At the same time, makakatulong din siya sa pagkontrol ng temperature sa loob. Kasi kung maganda yung insulation mo, hindi ka masyadong mainitan at hindi mahirapan yung aircon sa paggamit or pag-control, hindi masihirapan yung aircon sa pag-control ng temperature sa loob ng van. Kasi nga, kaya kailangan mong ayusin yung inyong insulation. At yun, nilagay ko yung bed ko sa likod, yung ko nilagay, at sa ilalim ng bed ay makikita niyo yung ginawa ko na para sa garage. Diyan ko ilalagay yung aking mga electrical, ang aking water tank, ang storage at the same time, mga wiring. So nakaasinta na rin yan siya dyan para mas madali yung execution dun sa iba pang additional in case magkakaroon ako ng mga alteration sa planning. At yun nga, wala akong ginamit na plano rito, drawing lang talaga. At ito, makikita nyo naman yung aking ginagawa na pagbabaklas ng mga paleta kasi ang dami nito sa workshop. Namili lang ako ng magagandang klase ng kahoy at yun, binabaklas ko sa isa at siya na rin yung ginagamit ko na pang framing dun sa mga gagawin kong framing sa kama, sa kitchen, sa iba pa sa mga cabinet, siya na rin yung ginamit ko. At gumawa na rin ako ng jigs para yung malalapad na yun, hatiin ko sa 2 by 1. So yun, kung bakit ko nga pala naisip tong idea to is nangyari dahil sa isang pangyayari nung kami ay mag-camping nung 2020. So nagpunta pala kami sa Albany, sa may southern part ng Western Australia. Nag-camping kami doon. So hindi namin alam na peak season pala at wala nang available na or hindi kami nakapag-book ng hotel. So nagstay kami ng 2 nights doon. Since wala kaming book na hotel, eh napilitan <laughs> kami, natulog na lang kami sa parking lot ng grocery. So habang magka-camping kami ron sa tapat ng grocery sa may parking lot, naisip ko, bakit hindi ko na lang kaya gawing camper van yung or camper van yung aking Hilux, yung Toyota Hilux, or lagyan ko ng camper sila sa likod at i-set up ko na parang tulugan para in case kung magka-camping ako or if ever pumunta ako ng Perth, pwede na ako mag-stealth camping doon or matulog instead na mag-hotel. So doon nag-start yung plano hanggang sa nag-research ako, hanggang sa nag-evolve na, hanggang sa yun nga makita ko yung van life or van life living. So nakita ko yung mga nagko-convert sila ng mga van. So nangyari is bumili ako ng van nung 2021. Yun nga, nabili ko yung van and then once nabili ko na yung van and then after few months, binenta ko na yung pick-up ko, yung Hilux, at nag-focus na ako sa paggawa. Yun nga, ang plano ko sana this time is tapusin ko siya within a year since meron kaming 2 weeks off after nung 1 month namin na swing. So yun ang plano ko sana, matapos ko siya ng within a year. Ang nangyari naman, since nabili ko siya ng 2021, so may mga nagawa na akong mga basic na mga framing dun sa loob ng van, sa insulation, nagawa ko na yon. And then early of 2022, may mga nagawa na rin ako sa loob. Continuous ko yung mga ano ko, mga paggawa ko nun sa insulation hanggang sa middle of 2022. Nung nalaman namin na nagbukas na yung border after ng pandemic. So since na-stuck kami ng 2.5 taon dito sa Australia at hindi kami makauwi, Eh, nag-decide na muna ako na umuwi na muna ng Pilipinas at ipagpatuloy na lang yung paggawa ng van next time. So yun, hindi ko na naman siya natutukan. So nung umuwi ako ng 2022, sunod-sunod naman, every 2 months umuwi na naman ako. So hindi ko na siya nabigyan ng panahon hanggang sa January of 2023. So pagbalik ng 2023, pagbalik ko ng Christmas ako ng 2022, and then January of 2023, binalikan ko ulit siyang gawin hanggang sa umabot naman ng March or middle of 2023. Medyo may nangyaring di maganda sa akin na natake ako ng anxiety at parang di yung depression, pero anxiety, yung parang nabad trip talaga ako ng pinaka-worst na year ko, yung year na yon sa buong buhay ko. So sa sobrang inis ko, hindi ko na siya natutukan, pinabayaan ko na, nawala ako sa focus that year, the whole year, wala ako sa focus talagang, wala. Hanggang sa pumasok ulit yung 2024 ng January. So sabi ko, kailangan ko na ulit mag-focus dun sa van kasi nga, yung aming tinitirhan ay mag-end na yung contract namin within October of that same year. So sabi ko, kailangan ko nang magbalik sa paggawa kasi yun nga, wala na rin akong planong mag-rent ng van kasi nga mag-van life living na nga ako. So yun, at January of 2024, hataw talaga, tuloy-tuloy ang gawa at every 2 weeks talagang straight ng gawa. And awa naman ng Diyos, nasunod naman yung plano, balik ako sa pagbili ng mga pyesa, ang mga kakailanganin ko sa electrical, sa plumbing, tuloy ulit. Habang nagtatrabaho ako, nag-order na ako online. Then pagdating ng off ko, diyan na yung mga pyesa, tuloy ulit ng paggawa. Hanggang sa yun, awa ng Diyos, October or sorry, November of 2024, natapos ko na siya. Full operation na, nag-test ride na rin kami, nakasama yung anak ko, nagpunta kami ng Perth, kami dalawa lang, at dito kami tumira sa loob ng van for almost 5 days, 7 days yata kami nasa Perth noon while bumibili kami ng kotse para sa kanya. So hindi na rin ako nag-rent ng hotel, dito lang kami nagstay sa van, at naghanap na kami ng parking space dun sa Perth. At yun, medyo okay na lahat, electrical niya okay naman, ang plumbing okay naman. So when I decided na natapos na yung contract, ayun, nag-start na ako tumira sa van. And from then, yun, dito na ako nakatira sa van. So far, okay naman yung aking mga experience. Hindi naman ako mas komportable, mas okay.
So, yan nga. At this time naman, makikita nyo, andyan na ako sa, natapos ko na yung ano rito, natapos ko na yung van dito. So, ginagawa ko na lang is, pipinishingan ko na lang yung loob. Yung pipinturahan ko na lang. So, inaalis ko na muna yung mga modular na <laughs> component ng van, yung toilet, yung kitchen, yung mga drawer. Naalis ko muna para mapinturahan ko yung van. At yung iba na rin, yung mga kahoy na rin, malagyan ko na rin ng varnish. So, yun. Ayan, nilinis ko maigi para walang sasabit na dumi dun sa pintura. Yun nga, mas madali kasi mas maganda magpintura pag walang mga alikabok. So yun, nag-start na ako ng white. Pinturahan ko na yung harapan. And sa part din na yan, after ko matapos pinturahan yan, ay naglaan, pinturahan ko na rin, or binarnisan at nagsanding na rin ako at binarnisan ko yung ibang part nung van, yung table, yung mga cabinets, binarnisan ko na rin siya. So at the same time, yun. At dito naman makikita nyo yung aking likod naman, yung aking garage yun, yung aking water tank. At yun, nilinis ko siya ulit dahil pipinturahan ko na nga. Binakim ko ulit, yan, para malinis siya. Pag okay na, yan. Ginagawa ko lang para mas maganda yung finishing. Kaya nga, mas malinis. So, yun, medyo tiyagaan talaga time at ito yung mga time na full stretch na kasi mga ilang buwan na lang matatapos na yung contract namin sa bahay niyan. So, every off ko talaga, hindi na ako pumapasok, hindi na ako nag-extra sa work. Yan na lang ginagawa ko every rest day. Yan, ipinturahan ko na siya. Yan. Makikita nyo. So, yun guys, medyo, kung mapapansin nyo, kala nyo malaking ginastos ko. Mostly ng kahoy na ginamit ko rito sa paggawa nyo itong van ay mga second hand or let's say yung mga box ng mga ano, packaging ng mga pyesa, yung mga plywood. Mostly yan, ganyan ano, kaya hindi ako ganong gumastos. Ang binili ko lang dan is yung shiplap lang, tsaka yung laminated flooring lang ginamit ko na ano, tsaka yung iba, yung mga pintura. At ito yung aking electrical. Yan yung mga pinagbibili ko naman yan sa mga, mostly nag-invest ako. Nag-focus ako sa invest sa mga electrical component kasi yan yung magiging ano pinaka-safety mo. Dapat kailangan maganda yung wiring mo sa ano para iwas sunog. For safety na rin, kaya hindi ka dapat magtitipid sa mga component mo. Yan, gumamit ako, meron akong dalawang lithium na 200 amp battery. So meron akong 400 amp na battery at meron din akong Renogy na 300 watts sa bubungan. At gumamit ako ng Renogy para sa aking MPPT charge controller. At meron din siyang sariling DC to DC charging. So kahit na hindi siya nagcha-charge sa umaga, basta nakakonect na naman siya sa aking alternator. Pag pinaandar ko yung alternator or pinaandar ko yung sakyan, magcha-charge na siya kusa.
At meron din akong pure sine na inverter na mayroong 2,000 watts na capacity at meron din siyang pag-peak siya, pwede siyang mag-peak ng 4,000 watts. Yan para pa sa aking mga rice cooker o sa aking mga heater o yung let's say yung aking air fryer, gamit yan. So okay naman siya so far. At syempre hindi ako na magtipid sa mga wire na ginamit, sa mga breaker. Lahat-lahat talagang dito ako nag-invest. Ito yung pinaggastusan ko. Hindi ako gumastos sa mga kahoy, pero mas gumastos ako sa mga electrical component kasi nandun yung pinaka nerve system ng aking van. So dapat doon ka talaga mag-invest. So yun, medyo inabot lang ako ng matagal ito dahil lahat, pati electrical sa akin, pati yung plumbing sa akin. So lahat, almost, hindi ko lang tansya kung magkano na inabot ko rito kasi hindi ko na alam kung ilang thousand na yung ginamit ko. Pero beyond, nasa loob na ano pa rin, matipid pa rin ako sa budget pa din. Hindi naman ako nag-over kasi nga doon naman ako nag... So yun, kinayot lang ko ito. Meron akong breaker na ginagamit, battery breaker. Meron din akong breaker para sa solar. Meron akong fuse para sa dala-dalawa yung fuse ko rito. Dalawa para sa aking inverter. Meron fuse sa battery. Meron din fuse sa main, meron din breaker sa main line. Meron gumamit din ako ng breaker para sa AC in case, yun, para mas safe nga. Hindi ka. So, one more thing guys, kung bakit ko pala naisip tong ganitong klase ng lifestyle is because sa rent. Kasi napakamahal talaga ng renta dito. Ang isang bahay, isang buong bahay na meron tatlo, dalawa o isang kwarto, ay nag-average ng 450 hanggang may 600 hanggang 1,000. So, depende yun sa laki ng bahay. And then, kung mag-rent naman ako ng kwarto, nasa 300 plus din. So, kung susumahin mo yun, kung i-convert mo sa peso, roughly, kung sa buong bahay, magbabayad ka ng around 14K hanggang 35K a week. And then, kung kwarto lang, nasa 12, maybe, 12,000 a week or more. So, yun nga, kaya nga naisip ko na kung magre-rent lang naman din ako, edi gawa na lang ang sarili kong bahay. And tsaka yung ganitong klase ng lifestyle, hindi na ito bago sa akin. Kung nasa Africa ako, eh, ganito rin yung, or ganito rin yung klase ng accommodation namin. Mobile din kami. Nakatira din kami sa container. Kaya para sa akin, hindi na ito bago. Tsaka sanay na ako sa ganitong setup. Matagal din akong tumira doon actually. So, without further ado guys, ito na yung finished product ng ating bahay. So, hope you enjoy.